Kaibigan, nandito tayo ngayon sa Difunsian Falls ng Quezon, Nueva Vizcaya, ang nakatagong kagandahan at kayamanan ng Quezon, ang Difunsian Falls. National Road, mga kaibigan, ito. Paglampas nyo dito, makita nyo yung Laya. Ayan. Laya Elementary School na yan. Makikita ba? Yan. Papasok lang kayo dyan. Dyan. Papasok. Ito yung ano, entrance ng barangay Laya. Laya? Barangay Laya. Hindi Laya. Ganda, nagsiswimming pa rin mga bata. Init kasi. Linis po ng tubig ngayon. Ang ganda. Siguro maglaba. Paglaba. Yun. Pwede rin pala yung four wheels doon. Doon kayo doon? Saan tayo dadaan?
Hindi, dito na tayo.
Pero dito tayo dadaan sa hanging bridge. <laughs> Kaya ba yung hanging bridge dito? O tayo lang gumagawa niyan? Hanging bridge. We. <laughs> May pato! May ano na yun? Pabo. Hello! <laughs> Ari ko po, Diyos mio, Marimar. Yeah. Sabi kong daan na medyo hindi mo mapaghahalata na may daan dito kasi may bahay dito. So, dito kami nagtanong. Ano, ang dami nilang tubig sana, oh.
Isar ba, isar.
Akin na yung kwan.
Ha?
Magbigay tayo ng tinapay sa mga bata.
Nagtago na.
Ito.
Ito oh. Hello po. Magbibigay ko. <laughs> Ano tinagan na ate nga kwa? Falls talaga? Sa inyo anak ko. Ate kayo ni ate. Ano nagan na ate nga falls? Difunsian. Pero parang hindi halata yung daan papunta dito. Ano, akala ko bahay lang. <laughs> Anti talaga dala na ate pakastoy?
Dati, ma'am, pero dati ubrain da gamin ijay.
So, aja da oh. Mamadadayo. Ito, may aso din. Mahilig din ako sa aso, pero natatakot ako pag hindi ko aso. Magiging wild kasi yung aso. So, ito na, dito na naiwan yung motor. Tapos, ayan. Medyo rough road kasi yung daan. So, dyan banda yung falls. O, kapag nakikita nyo, syempre, nakakahiya namang dumaan doon kasi hindi nyo na alam na dito pala yung daan papunta sa fall. Kasi nga bahay, oh. Bahay. Ah, sino may akalang may daan papunta doon sa falls dito? Yan. Oh. So, parang nakakahiya namang mag-intruder kapag pumapasok ka sa isang property ng iba na walang paalam. Pa dito na sa Nueva Vizcaya na naghanap ng adventure, try nyong puntahan itong Difunsian Falls ng Caloocan, Quezon. Ha? Caloocan? Caloocan, Quezon, Nueva Vizcaya. Katabi lang po ng Solano, Nueva Vizcaya. Medyo maliblib siya. Kaya medyo hindi pa masyadong kilala. Saka ito parang hindi mo alam na may falls dito kasi yung daan is may bahay doon. Makikidaan ka pa sa bahay, may ari ng bahay doon. Bago ka. Ayun, tatanungin na lang natin, tanungin na lang ninyo kung saan yung daan papunta dito kasi medyo patago mga kaibigan.
Ito na nga po ang Difunsian Falls. Ang ganda at ang tahimik ng kapaligiran. Nakakatanggal pagod mga kaibigan.
Ang taas po mga kaibigan. Oh. At walang katao-tao. Kaming dalawa lang. Lamig!
Ayan, pauwi na kami mga kaibigan dito sa galing ng Depunsian Falls at saka nung pauwi na kami, saka naman dumating yung mga dumating na mga tao, siguro mga taga dito lang.